Hello po mga KLRT. Dito po ulit tayo sa Tanay Public Market. Pero
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom.
hindi na po tayo sumama kay Commander at kay Bunso. Sila na lang pong dalawa ang mag-ikot-ikot dyan. Dahil nagbabantay po tayo dito sa ating service na Barako Raptor. Wow, ganon, Barako Raptor. Ngayon po ay Thursday. Kung mapapansin nyo po ang mga papag na nakasalansan dyan sa harapan, ay pupunin po ng papag yan. Hindi na nila pinaparadaan kasi lalagyan na yung kabila ng papag. Gando sa kabilang dulo. Pati doon sa may harapang bahagi. So tulad po na nasabi ko, mga papag po yan ay gagamitin po para bukas. Dahil po bukas ay araw ng Friday, araw ng Tiangge, araw po ng tinda, na talaga naman dinadayo po ng mga kalapit bayan natin ang araw ng Friday dito. Dahil marami pong mura. Marami pong mura mga paninda bukas dahil iba't iba po ang mga tinda dyan. Halo-halo po yung mga nagtitinda dyan bukas. Yung mga dadayo pa po galing Taytay, Cainta, Binangonan at Angono. Basta lahat po ng mga manininda ay dumadayo po dito. Tuwing Friday, dinadayo po nila. Tulad po niyan nasa taas na yan. Yung pumban na yan, na puti. Taga-ibang bayan po yan. So, ngayon pa lang po, ay naglalatag na sila ng kanilang papag. Yung pong mga walang sariling papag, eh, pwede pong mag-upa o magrenta ng papag dito po sa mga magpapapag dito po sa bayan ng Tanay, dito sa Tanay Public Market. So, ayan po, may papag silang dala. At may mga paninda na rin pong dala. Para po bukas na madaling araw ay talagang paagahan ng paglalatag ng paninda. Kaya pwede-pwede nyo pong dayuin to tuwing araw ng Friday. O, ayan o. Ganyan din ako dati nung kabataan ko eh. Batang palengke. Talagang nagtrabaho. Hatak na hatak sa trabaho, bata pa.
So ayun o, naglalagay sila ng ano, kawayan, tukod para sa pagbububong. Para kahit umulan eh, hindi sila masyadong mababasa. Tulad po dito, swerte dito eh, may talian sila ng ano eh, lona nila. Hindi masyadong mababasa. Ang mahirap yung nandito sa may labas. Talagang maglalatag sila ng mga panukod para sa kanilang tolda. So bukas po, abangan nyo po ang araw ng Friday, ang araw ng Tiangge dito po sa bayan ng Tanay. O, si Kuya yun, punong-puno ng mga paninda yung kanyang dala. Oh. Mga RTW, mga ready to wear ng mga damit. So wala pa rin sila commander dito. So dilis ang ano, siguro bibili ni Commander. Dilis na naman yung ulamin namin. Tapos sa mga chikiting, chikiting dalaga dingding. Manok na lang, prito manok sa kanila. So shoutout po, ingat po sa mga riders. Dahil katatapos na nga lang po ng buhos ng ulan, ay madulas po ang ating kalsada. Yan.